Ito po ang ulam natin ngayon. Kung enjoy na enjoy po kayo sa mga ganiring simpleng lutong bahay, ito pa po ang isang style ng lutong bukid na pwede nyong idagdag sa pang-araw-araw nyong ulam. Sariwang-sariwa po ang lasa, ilang piraso lang ng gulay na natingi-tinging binili sa palengke, ilang piraso po ng pritong isda o katulad po nito, piniritong tinapa. May konting sabaw at patis na panimpla, ayos na! Wala na po kayong hahanapin pa. Niluto para sa pananghalian, sa hapunan po'y idiretso na. Okay po ba yan? O tara! Ganadong ganado po akong magluto kapag ka nababasa ko po ang mga comments nyo. O palambing nga po, pwede po bang i-click nyo yung share sa baba at nang maraming makapanood nito. Kung nagawa nyo na po, maraming salamat at God bless and thank you. Kung hindi naman po, hayaan na. Ayos na rin po. Maraming salamat din po for watching. Patis lang po at pamintang durog ang panimpla nito. Takpan at pakuluin po natin. At ngayong kumukulo na po, nakikita nyo na po, kumukulo na. Ilagay na po natin ang ilang piraso po ng okra na hiniwa ko lang po sa gitna. Sandaling-sandali lang natin to, tatakpan ko lang po ng isang minuto, wala pa. Tsaka ko po idadagdag ang ating pechay. Kayo po ba'y nandyan pa? Pakilagay nga po kung taga saan kayo at saan kayo nanonood. At pag nabasa ko po, mabulyawan na po kayo. Maraming salamat po. Tsaka po natin ilagay ang sariwang malunggay. Alam niyo po ba kung gaano kadami ang health benefits na ibinibigay ng malunggay sa ating kalusugan? I-google niyo po, hindi ko na mabilang. Masustansya na tapos mura po yung gulay. Nilagang kamote po, natira dun sa pakbet na niluto ko kahapon. Sayang, ilagay na po natin. Maganda po yan sa mata, vitamin A naman. O tikman nyo po muna. Kung gusto nyo pong maglagay ng ilang patak ng Knorr Liquid Seasoning, maglagay po kayo. Pagkatapos po niyan, maglalagay po tayo ng isang buwig na miswa. Yan kung gusto nyo lamang po. Para kung marami kayong sabaw na nilagay at may miswa, syempre maraming makakakain. At kung ready na po kayong kumain, tsaka nyo po ihulog ang piniritong tinapa. Ito po bang mga ganiring ulam ay kursunada nyo? Mas okay po kasi ang mga ganitong ulam para sa akin. Kaya madalas po, ang niluluto kong ulam ay puro gulay-gulay na may kaunting isda. Basta ang mahalaga para sa akin ha, kahit po ang rekado'y mura, dapat ang ulam masabaw na masustansya pa. Ganon din po ba kayo? Sana po'y naibigan nyo ang aking ulam na ibinahagi sa inyo. O bukas po uli, Ron Bilaro!